Alright mga boss, isang mapagpalang araw sa ating lahat, no? So nandito tayo ngayon sa kabahan ng Recto. Umuulan po, no? Pero tayo po ay mag-update sa Bodega ni Ninong. Dito yan po matatagpuan sa nine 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 Shopping Mall. Ayan, tara. Claro M. Recto mga boss. May bagyo po ngayon pero a-update po tayo. So dito tayo dadaan, no? Papasok tayo rito. Napaka, napakadali lang pong mapuntahan, no? Pwede tayo pumasok dito or dito. Yung, ayan, no, yung entrance, no? Nasa Pasilyo D lang po sila. So dito na tayo pumasok, mas madali. So ayan mga boss, so dito lang ho, no? Sa uh, nine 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 Shopping Mall, Pasilyo D one D sixteen eighteen. So ayan, ito na. So ayan ha mga boss, kung sakali naman mga hanap nyo po ay mga murang gadget, mga laptop, T V, yung mga tablet, yung mga cellphone, no? So ayan, marami po dito. Kompleto po tayo rito sa Bodega ni Ninong. Ito po yung trusted na bilihan ng mga uh, murang gadget. Syempre, na-feature na po ito sa K M G S kay Kapuso mo, Jessica Soho. Ayos po. Yun, no? Ang ganda, oh. Ayan, oh, mga boss, oh. Yun, no? Solid. Solid yung tunog. For only seven four nine nine, mga boss. Malakas. Oo, pang Pasko na yan. At syempre, pang ano na rin sa New Year. <laughs> Yeah. Oh.
Panalo. Yun, no? So, ayan. Marami po silang mga bundle. So, pasok tayo. Mga, mga ano doon, mga So, ayan, mga bundles, jackpot promo, mga boss. Bali, isa, dalawa. Meron na siyang cellphone and tablet with speaker, microphone stand. Ano? Micro stand for only three nine nine nine. Ayan, kung hanap niyo naman po ito, dalawang cellphone mga boss. So, ayan. For only six seven nine nine, jackpot promo na po ito. Spark Go two. May mini fan ka na, may speaker. Saka, itong isa pang cellphone na A fifty. Yun. six seven nine nine, bundle na po yan. Saktong-sakto ito uh, sa mga yung magpapasko. Pag may dalawang kaibigan, pwede ka nang mamigay ng regalo sa kanila. Kagaya na lamang po ito, C twenty-one Y na Realme. Meron ka pang ito, Smart ten. And syempre yung wireless speaker, Bluetooth mga boss, six four nine nine lang. Ayan. <clears throat> Kagaya rin po nito. Ayan, no? six eight nine nine. Dami nilang mga bundle, no? Ito, naging mas mataas. Maganda to. Oppo. So, sa seven four nine nine, six six nine nine, six six nine nine. Ito. Hmm. Ang dami nilang mga bundle. Kung bundle lang ang pinag-uusapan. So, hindi mo na problema. Inaanak, kaibigan, panregalo kay mama mo, papa mo, kapatid mo. Ayan, mga pagdating naman po sa tablet, ay mga meron tayo mga Xpad, no? So, for only six five nine nine, six seven nine nine, ayan mga boss. Ang daming mga bundles ni Ninong. At syempre, paparami pa yan dahil magpapasko na. So, kailangan. And then dito, may chance ka pang manalo yung mga mystery box nila, no? Mm, yun, no? Ito, mga budget phone. A fifty-seven, no? two nine nine, two nine nine. Ito, gaming phone. Y twelve. Ito ba yun? Yun yun. fifteen. Hmm. Ito si ano, C T one hundred mga boss. Sabi mo twelve G B, one twenty-eight na siya. Itel. For only, ano ba yan? Magkano ka ba? four thousand two hundred ninety-nine lang yan mga bossing. May freebies pa yan. Alam niyo naman kay Ninong, maraming freebies yan, no? Ayan, no? Hmm, P fifty-five, five four nine nine lang. Hmm. So, eto, jackpot promo mga boss, A ninety Itel, sixty-four G B, three four nine nine lang.
Hmm.
Sa bodega ni Ninong guys, no? So, meron din sila mga shopping mall. Dito sa L B D. Ito naman, so sa halagang nine thousand two hundred ninety-nine. Wireless na rin.
Dito mga boss, yan, no? Hot sixty i. So forty-five watts na yan. five years durable battery. Grabe, no? Sobrang mura na yan. five eight nine nine. Ayan, no? So ayan, sa mga naghahanap para sa kanilang mga pang-online class, pwede na po ito, no? Yan, no? Mga Mega Pad thirteen for only four one nine nine. Tapos may apat na freebies. Ano yan, ma'am? May four na freebies ba yan? Or ano, ibig sabihin? Ito? four freebies kasama? Ano yan? Mm, ayan, no? four one nine nine mga boss. So, mura-mura na yan. Mega Pro. Ayan, no? Ito, four one nine nine. So, ayan, marami silang stocks. And then, syempre, ganito mga bossing. May mga bundle din po sila, no? Ano? thirty-two na frameless, no? So, kasama na po itong Lux Kitchen, no? For only seven four nine nine. Jackpot promo. Ayan. Ito, nine nine nine, no? forty-three inches na frameless. At syempre, malapit na malapit na ang Pasko mga boss. So, kailangan natin ng party-party, no? Lalo na sa bagong taon. Ayan, kompleto yan si Ninong. May mga Bluetooth speaker, amplifier, mga speaker na mga ganito. And then yung pangmalakasan, no? Ayan, no? Brudo na ganito, yung kalaki. With microphone wireless na po ito. For only nine thousand two hundred ninety-nine. Ayan, mga ganitong klase, oh. Wow. Ayan, magsasampol si Bossing, oh. Depende na lang po sa inyong mga budget, no? So, depende na rin sa size. Siyempre, yung budget natin nakasalalay dyan kung gaano siya kalaki yung pwede nating mabili. Ito, napakaganda ng design, no? Ito rin, no? For only seven four nine nine. Mayroon ka ng ganito kaganda. Ayan, no? Hmm. So, yan. I-check nila to, no? Mukhang ito yung nakakursonadaan nila. seven four ninety-nine. Ito siya, no? Hmm.
Nakasil pa yan. Talagang brand new na brand new.
Ayun, oh. Ito sa mga malakihang mga T V, kagaya na lamang po ito, fifty-five, fifty, available po yan. And then syempre yung mga printer, no? Kagaya na lamang po nito. Meron din po tayo mga printer pala rito. Yun. Hmm.
Murang-mura lang.
Ayan. Mga package deal, tawag nito. Mga bundle promo. Ito, oh, thirty-two na frameless mga boss. For only seven four nine nine, meron na siyang uh, multifunctional electric baking pan, pang grill. And then ito, electric kettle. So ayan, yan, makukuha natin ng buo yan. Ito yung pinaka-sample kung halimbawa, oh, National Star, no? thirty-two inches, five four nine nine, six four nine nine. Bali ano pala yan, sabi ni Bossing, double glass, no?
Tapos,
Ano ibig sabihin ng double glass po? Ay meron siyang hindi.
yung ano, uh, may tempered, parang may tempered siya sa mismong L C D. So kahit pukpukin mo yan, hindi siya mababasag yung labi.
Hmm. Ayan, oo, hindi basta-basta ho, no?
Talagang double glass na po siya.
Yun. So ayan mga boss, para sa ating mga chikiting, safe pala siya, no?
Hmm, maganda tong T V na to sa may mga anak or makukulit na bata.
Wag na.
Yes, kasi baka pag naglaro-laro sila, baka mabato.
Hmm.
So walang problema yan dahil naka-double glass na siya.
Hmm.
Kahit pukpukin pa niya.
Ayun, okay. So ayan, sabi ni Bossing, no? Eto, meron din silang package na ganito, no? thirty-two inches na ganyan.
thirty-two inches na nagkakahalaga lang ng seven thousand seven hundred ninety-nine, makukuha mo na tong previous na speaker na pwedeng-pwede ng pang karaoke.
Wow. Hmm, ayan, no? Hanggang ngayon kaya, hanggang kailan kaya ganyan, boss?
So ano naman yan, uh, patuloy yung naka-sell na yan itong bodega niyo dito sa lalong-lalo ng Pasko ngayon, talagang mas mababa pa yan.
Ngayon. Hmm, hanggang Pasko na yan. Papasko na, no? Hmm, okay. Meron din available din yung mga malalaki na mga T V nila. Kagaya na lang po ito, no? fifteen inches. Double glass din po ba yan, bossing? Hindi na.
So rubberized po siya. Ito, kung gusto nila naman ng pangmalaki ang T V, meron tayo ditong fifty.
Hmm. Yun.
Rubberized.
Hmm. Ah, rubberized siya. Oo.
Rubberized na po yan siya, pwede pong gupitin.
Hmm. Ay, sayang. Testing. Ayan, no, sound. Ayos po. Yun, no? Maganda, oh. Ayan, oh, mga boss, oh. Iyan, no? Solid. Solid yung tunog. For only seven four nine nine, mga boss. Malakas. Oo. Pang Pasko na yan. At syempre, pang ano na rin sa New Year. <laughs> Yeah. Oh. Panalo. Yun, no?
Yan.
Ayan. Talaga naman na dinudumog sila rito, no? Ayan, no? Bodega ni Ninong. Hindi lang po sa Taytay matatagpuan, nandito na rin po sa may um, Divisoria, no? nine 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 Shopping Mall. So ayan, available din po yung mga washing machine, ang uh, water dispenser for only two nine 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 mga boss. Kagaya na lamang nito, seven point five. Ah, ito, uh, Astro, no? Spinner dryer, three one nine nine. Then ito, washing machine, three nine nine mga boss, Astron. Hmm. Yan, no? seven nine nine. Mga bundle package mo, promo package mga boss. Micromatic na water dispenser mga boss. Yan, dami. Dito lang yan sa Bodega ni Ninong. So ayan, nawa ang video na to ay naka, nakatulong po sa inyong paghahanap ng kung anumang mga appliances na gusto nyo, no? Ayan. Siyempre, dito lang yan kay Bodega ni Ninong mga boss. Ayan. Dami tao. Blockbuster lagi dito. Hmm. Siyempre, maliban na sa mura, maraming freebies pa mga boss. Ayan. Ayan, no, nakuha na. Ano yan, sir? Taga saan pa po kayo niyan? Pampanga pa. Ayun, laki oh. Nakuha ni sir, oh. <laughs> Pampas. Hmm. Dami tao. Dami ng tao. Ano?
Yes.
Pero yun, hindi siya, kwan, parang pataas siya eh.
Hmm. Hmm.
Ito yung mababa, mababa. Kasi di pa hindi siya kailangan gig niya. Malaking gig yan, oo. Basta yung kuya yung Kompleto ito. Pwede ano sa Facebook.
Anong bawal yun? O, ah, TikTok? Ba- bakit bawal TikTok?
Grabe mga boss, no? Ayun, no?
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.